'yung ano niya, 'yung pantalon niya parang puno na ng tahi. Ha? Ay parang naging baboy talaga, grabe. Sabi nila, ah uh, ano to? Ah uh, hindi. Marahas Paggutom Paggutom Hindi naman kasi nila ito ikukulong mga kababayan Kung ito'y hindi malikot So ayan mga kababayan, mga kabarangay no? Magandang uh, umaga po sa atin lahat uh, Nag-message po sa atin si Ballpoint Man Kaibigan natin actually, kumpare ko din po siya mga kababayan napapanood niya po yung mga tao na nire-rescue natin. Kaya siya po yung uh, naging tulay para matuntun natin tung kapatid natin na nasa kulungan na na nagmistulang baboy na siya mga kababayan. Dahil nakapantalon pa siya. Eh, dapat na short na lang. Short kasi pag dumumi. Direct. Para madaling matapos. Pero yung pantalon mahaba. Eh, Naiipon yan. Naiipon na eh. Baka alipungan -ali Hmm. Tingnan mo ba rin yung puwet niya? Di ba parang puno na? Puno na. Tapos kasi, kasi yung mga yelo-yelo na yan, dumi niya yan. Dumi yan. Nakaawa hmm. talaga. Pati yung kamay niya madumi so nakakain na rin niya. Oh, nakakain. Pati yung dumi talaga. Kaya kailangan dito kung lilinisin 'to may ano talaga yung spray talaga, High pressure. Yung hose lang. Hmm. Pero andito ang mga kamag-anak niya. Oh, o, nandyan lang yung kamag-anak mo. Pwede natin kausapin after. O, tapon mo na yung plastic. Bigyan pa kita. O, tapon mo yung plastic. O, tapon mo. O, tapon mo. Sige, ilapag mo. Tapon mo. O, ayan. Ay o, dito ka lang. Dito ka lang. Ako si Daddy Frankie. Kuya, kaibigan mo. Dito ka lang. Tignan nyo guys yung damit nyo. Talagang nagtutong-tutong na. Ay, mahaba yung hair niya guys. Ang ganlikod yung hair niya. <laughs> Kuha natin na maraming tubig to. May poso dito maigi ba? Uh, meron dyan, meron dyan sa, May poso. Uh, sa bahay ng kanyang kapatid. Gawin natin mga kababayan. No? Hindi ko alam kung anong behavior nito, pero sabi nila, uh, ano to, uh, Marahas. Paggutom. Ah, Paggutom. Hindi naman kasi nila ito ikukulong mga kababayan kung ito'y hindi malikot. Kaya nila kinulong ito. Kaya hindi tayo pwedeng uh, magpakampante. Pero naawa ako mga kababayan. Unang kita ko lang talagang tumayo yung balahibo ko. Kaya gawa natin ang paraan na malinis siya. Mm -hmm ah, nah, to, hum, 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 Diyan na lang hum, na, Basa. Tapos, <muching> yung hum, na yan, dumi yan. hum, niya yan. hum, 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 Ano pangalan mo kuya? <muching> Hindi hmm, ko alam. Oliver! Oliver! Ron! <laughs> <Ay>, Oliver! <laughs> uh. Kuya Oliver! Oliver! <laughs> Oliver! ilang taon ka na? Hindi <laughs> ko alam. Hindi mo na... Ha? Ha? <laughs> Ilan taon ka na? Ha? <laughs> <laughs> ano nangyari sa'yo? Ano ko? Ano ko? Ano Ano nangyari sa iyo <laughs> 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 ano <sayo>, Kuya Oliver? Ano ko? Ano ko? Ha? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nila kinulong? Aray, oh, may sakit. May nasasak, may nararamdaman, may nararamdaman siya. Nararamdaman. Mhm. Mm Pero Oliver, anong nangyari sa iyo? Anong masakit? wala na talaga no naging kawawa na yung kalagayan niya no? Siyempre, nakaganyan lang lagi. O, oh, tignan mo yung kamay. Ay, tayo nga, pag matutulog sa simento kahit walang tubig, pag ising, kinabukasan, sakit na yung likod eh. Oo. Ito pa kaya eh. Basa. Basa. Ba't ganun? Mga ilan sila magkakapatid pa rin? May idea ka? Wala eh. Pero isa lang yung nakilala kong kapatid dyan. Yung nakakilala talaga dyan, yung asawa ko talaga. Ay, yung asawa kasi mo. Si Barkada daw nila to noon. Ah, so, pwede ba makausap muna yung asawa mo? Pwede. pwede. Sige, papuntahin natin dito. Dalawa kayo, bro. Sige. Ito mga kababayan, no. Uh, Unti-unti, inaalam ko muna yung... Uh, pinagmulan kung bakit. Dahil uh, hindi tayo pwedeng basta-basta kasi nakarehas talaga. Baka mamaya pagka ito'y... Ay... Aray. Aray. Anong masakit sa iyo? Anong masakit? Ha? Anong masakit, Oliver? Dito kayo. Ma'am. Okay lang. Sama ko kayo sa video. Yan, yeah, sir. Kaya si Ma'am dito. Dito ka March. Ayan. So, mga kababayan, mga kabaranggay, bato ta bago po tayo magpatuloy, uh, pasintabi po, sakaling umabot sa inyo ang videong ito na natapatan na kayo ay kumakain, ipagpaumanhin nyo po, ano? Kasi talagang medyo madumi. Um. Uh, kababayan, mga kabarangay, sila po ang mag-asawa ang nag-reach out sa team Daddy Frankie para mapuntahan mm -hmm. si Kuya Oliver at ito kalungkot na sitwasyon dahil talagang mukhang baboy na siya. Ah uh. uh, sabi ng asawa niyo po, mas kilala niyo siya. Oo, dati po ko kanya, barkada namin niyan. Matino naman siya noon. Siguro mga teenager pa lang ako noon siguro or hindi lang siguro. Kasa-kasama namin niyan kasi pag nagkuwentuhan po kami nag ano nakiki birthday kasa kasama din namin matino pa naman siya 'yan siguro more than 15 years na siya nakakulong diyan bigla na lang namin nakita diyan na sarang sinabi nila na ay kinulong na nila si David David po kasi yung alam kong pangalan niya mm, David Kaya noon tapos bigla na lang sabi kinulong kasi nga po nananakit ano nanakit talaga siya Mhm -mm. Nananakit talaga siya. Eh, yun, nagulat din kami. Eh, kasakasama nga namin po yan kung saan-saan dati. Mm -hmm. Kung may kainan yan, kasakasama namin kahit inuman yan. Mm -hmm. Lalo sila kuya ko po. Pero may idea ka, ma'am, kung bakit siya nagkasakit ng ganyan? Hindi ko rin po alam. Kasi biglaan lang din ko nalaman po yun eh. Yung na mga kapatid, na siya. nakakulong na siya. <laughs> Hindi... Balik, one naman po kasi noon talagang parang meron na siyang konti-konti noon. Pero, matino naman po siya uh -huh. usap pag kinausap mo. Uh -huh. Pero, ewan po naman bakit. Pero, ilan po silang magkakapatid? Ewan ko po. Uh, lima? Lima. Sa lima pagkakaalam ba? mo, lima. Opo. Ayan, oh. Uh. Uh, bakit kasi nakapantalon siya tapos tatay na lang kung ano. Kaya ang kapal na yung tayo sa short niya ay pantalon. Nga po. Dapat talaga dyan, ano, palitan ng damit at sumagupitan kasi yung dumi. Mm -hmm. Magkain Mag daw. Magkain ka? Dala. Eh, Sige, pa, okay pa, lang, pa, hayaan nyo. So, Gusto pa. Yung plastic, tapon mo dito. Yung plastic, tapon mo para hindi mo kainin. O, oh, ayan. Nagalang talaga? Yung mga ilang taon naman Sabi po nung, mga relatives niya, 16 years. Hindi ba siya nagkaroon ng asawa, pamilya, wala? Wala po. Binata Sa siya. saan So, ang totoong pangalan niya, David? Hindi ko rin alam kasi ang alam ko Oliver! Oliver! Oliver daw. Eh. Oliver daw. Hmm. Oh, hindi ko rin alam kasi ang alam ko oh. kasi dahil oh. So, Oliver pangalan mo. Oliver. Okay. Ilan ang kapat Ilan kayo magkakapatid? Magkakapatid. Oliver! Oh. Ilan kayo magkakapatid, Kuya Oliver? Ha? May sipon siya eh. Isa! Isa! Diwa, talong pa, ima. Panila, Li lima? Lima kayo magkakapatid? Anong pangalan ng kuya mo? Ha? Huh? Anong pangalan ng kuya mo? Ikaw. Aba. Anong pangalan ng kuya mo? Ba? nagan mo? Oliver! Oliver talaga. Oliver talaga. Oh. Nagan ni Manong. Oliver, kuya Oliver, ilang taon ka na po? Hmm, may ewan. Gusto mo lumabas dyan? Maligo tayo? Ha, kuya Oliver? Lalabas tayo dyan, ha? Maligo tayo, ha? Maligo tayong dalawa, gusto mo? Kuya Jesse, Kaya Oliver, lalabas tayo ha? Maligo ka ha? Para hindi mo nakakain yung dumi. Ayan, kinakain niya pati plastic talaga. Kaya Oliver, lalabas tayo ha? Ilalabas kita dyan, maligo tayo. Para malinis yan, no? Habang nasa labas ka, lilinisin yung bahay mo. Oh, ito pa. Ay, naku po mga kababayan. Grabe talaga. Oh, tignan nyo yung yung pantalon niya mga kababayan, grabe talagang punong-puno na ng kasi hindi siya pagtatae siya mga kababayan, hindi na niya tatanggalin yung yung pantalon niya. Ang ah, napakabaho. Napakabaho mga kababayan, grabe to. Oh, ito, kain ka. No? Wala na talaga siyang alam mga kababayan. Nakakain na rin niya yung dumi niya. Naku, grabe na to. Pati yung ano niya mga kababayan, no? nagkatutong-tutong na. Kuya Oliver, manggalin natin yung damit mo, ha? Hmm. Martilyo, pakawalan natin to mga kababayan. Huwag sila nilagari. Hmm. Hindi. Hmm. Martilyo lang, bro.